Time check, nine seventeen na nga ng umaga pero hindi pa rin kami nakakapag-almusal. Wala pa nga akong maisip na ulam sa almusal kaya inabot na nga ng ganyang oras. Nag-aantay kasi kami na maglalako ng isdang tilapia pero wala talagang nagtitinda. Siguro dahil sa malakas ang hangin kaya yung iba hindi makapangisda. Kaya nga ang aming ulam ay nauwi na naman sa itlog, tuyo at saka nga noodles. Meron ngang naligaw na dalawang burger patties na bigay ng aking inay. Pinauna ko na nga kumain ng aking mga anak dahil hindi naman sasapat sa amin ang sinangag. At nagrereklamo nga si grade six dahil sangkaterba na naman daw ang bawang sa sinangag. Ay sabi ko nga'y antayin mo yung sinaing kung ayaw mo ng sinangag pero ayaw niya, nagugutom na daw talaga siya. At malamang sa oras na nga ito ay sabay na nga ang aming almusal at saka nga tanghalian. At sa sobrang gutom ko nga yung aming sinaing ay sa dikahoy ko na lamang isinalang. Yung bago kasi naming diuling ay napakatagal nga makaluto ay siguro nga kasi walang labasan ng hangin kaya ganun. At mas gusto ko nga magsaing sa dikahoy kaysa nga sa diuling dahil mas mabilis naman talagang makaluto kapag kakahoy. Yun nga lang mag-iisis ka lagi ng kalderong may uling. Pero sabi ko nga ay okay lang, marami namang abo dyan. Charing. At nung makaluto na nga ako ay sinimulan ko na nga kumain, ay kain na po. Salamat po Lord sa araw-araw na blessings. Medyo nananawa na nga ako sa ulam na itlog pero wala namang magagawa kundi magtiis dahil marami nga akong pinag-aaral. Nakita nyo naman siguro nung nakakaraan talagang hindi kami sumasala sa itlog. At kanina nga bandang alauna ay umulan na naman ng bangkalalakas. Nito ang nakakaraang araw ay wala ngang tigil ang pag-ulan at medyo natatakot na nga kami dahil baka nga abutin kami ng baha. Kung di nyo nga naitatanong ay dalawang beses na po kaming inabot ng baha, yung Ondoy tsaka nga yung habagat. Grabe talaga yung senaryo yung inabot namin nung kasi nung sa Ondoy halos wash out kami. As in wala talagang natirang gamit, T V, ref, sopa, lahat sira. Ultimo nga mga cabinet noon na bagong bili ko ay hindi nga pinatawad, talagang sira lahat. Kaya nga sabi ko noon panibagong pagpupundar na naman kami. At pagkalipas nga ng dalawang taon yung habagat naman ang tumama sa amin. Kaya nga kapag ka ganitong may bagyo at malalakas nga ang ulan ay talagang natatakot na kami dahil baka nga abutin na naman kami ng baha. At dahil sa sobrang lakas nga ng ulan at tumutulo nga dito sa may taas namin, ay tiniklop ko na nga itong aming mga nakatambak na tiklupin. Kapag nga ganitong walang tigil ang ulan, yung paligid na aming bahay ay parang ang water falls. Kaya nga sabi ko, yung mga tiklupin namin, ititiklopin ko na kasi nga baka nga mabasa pa. Kay criminology nga talaga nakatoka ang pagtitiklop pero nga dahil umaalis nga araw-araw ay hindi na nga naintindi. Natapos na nga ako pagtitiklop at dito nga pala ako nagtiklop sa ibabaw ng aming double deck. Natatakot pa nga kasi ako at baka nga mamaya ako nga ay mahulog. Wala nga kasi natutulog dito kaya dito namin nilalagay yung aming mga tiklupin na damit. Si grade ten na nga ang pinaglagay ko ng mga tiniklop kong damit dahil hindi nga ako makabago sa aking pwesto. Yun lang, salamat!